Ayan na! Sumibol na yung mga tulip ni Dinay.
Yung mga ano,
Ayan na yung tulip ni Dindi. Ayan na sila. Ay, isa nasa likod nagtatago. Ayun, beautiful. Ganda-ganda mo. Ganda ng tulip ni Dindi, oh.
rose na yellow.
Ito, yellow tulip naman. Nagtatago sa likod. Ito rin, oh. Nag-ano naman siya, oh. Namatay na yan nung winter tapos nabubuhay ulit pag springtime na. May bulb na siya. Ganda niyang pag namulaklak. Ayan na siya, oh. Ayan na siya. Nag-bloom pa siya more. Ang dami, oh. Nag-bloom na sila. Ano pang tawag sa plant na yan? Ganda. Oh, ganda, no? Spring na, oh. Ito pa, oh. Pag nag-bloom lahat ng buds na yan, no? Ganda. Nice siya.
Diba dati hindi ko na ayos?
Ganda-ganda.
Inayos kasi.
Ah, all pink na siya ngayon, no? Ang ganda. Yan, namitas tayo ng bulaklak. Binigay natin kay Mama Mary. Ilagay din natin dito yung bulaklak.